Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Gusto ko lang i-share yung paano i-testing yung alarm para sa mga ano lang, mga baguhan, yung hindi pa masyadong marunong. Panoorin nyo to para malaman yung paano i-testing yung alarm. Bali, ito pala yung ginawa ko. Yan. Ito yung ginamit kong adapter para matesting yung alarm. Yan. Bali, ito yung unit ng alarm natin. Tapos, ito yung wiring niya. Tsaka, ito sensor. Ito naman yung wiring din para sa lock and lock ng alarm. Tapos, ito yung power supply natin. Galing dun sa adapter. Tapos, ito naman yung siren. Yan, pakita ko lang paano iti-testing. At ito naman yung power lock natin. Ito yung module niya. Bali, ang gagawin natin, paganahin natin yung gamit lang yung power supply. Bali, saksak natin to dito. Dito. Para lang to sa mga hindi pa masyadong marunong magkabit ng alarm. Bali, ito yung kulay pula, ito yung power. Ito yung may fuse, yung power. Tapos ito naman yung ground. Yan, itong itim, bali ground. Yan. Tapos ito naman yung papunta ng siren. Ito. Kukunik natin yan dito.
Up, yeah. Siyempre, pag connect mo, kailangan balutin para hindi magkadikit-dikit, para hindi masira. Ayan. Tapos yung ground ng siren, isasabay natin dito. Ayan o. Ito pa lang pwede na siyang tumunog. Ayan. Tunog na siya kaagad. Ito, wala pang connection to kasi sa power lock natin to i-connect. Bali, ito yung power lock. Kukunik na natin to. Bali, ganun pa rin yung kulay pula, itong may fuse, kukunik natin dito sa positive. Tapos, balutin ulit para walang grounded. Ayan. Tapos, yung ground naman, kukunik din natin dito sa ground. Yun, oh. Tapos, itong lock and lock, dalawang puti, i-connect natin to dito sa itong yung brown at saka yung puti para dito. Dito galing. Yan, connect natin sila. Tapos itong isa. Yan, tig-isa sila. Nakakonect na yan. Dito natin ilagay. Dito. Ngayon, itong dalawang dilaw, kukunik natin sa ground para magkaroon ng supply ito ng negative. Negative trigger kasi ang ano nito.
Pagsamahin natin yung dalawa, kukunik natin ulit dito sa negative para may supply na negative yung itong dalawang ano na to. Yan, pwede na natin testing to. Oh. Ito na siya, gumagana na. Ayan. Ayan na yung connection niya. Itong dalawang dilaw galing dito sa isang socket na connection sa ground. Ito namang dalawang puti, yan na yung papunta dito sa lock unlock, papunta ng module. Ayan, ito. Paano naman kung hindi na kailangan ng ganito, ito na lang kailangan. Bali, ang gagawin natin, itong dalawang orange naman, yan yung ikukunik natin sa positive. Para ang kuryenteng lalabas nito ay positive negative, para gumana yung power lock na hindi kailangan ng module. Ayan, itong ginawa ko, tinanggal ko na yung module. Bali, itong power lock na lang isa na hindi na dumaan dito sa module. Ang ginawa ko naman sa wiring, itong dilaw ay negative pa rin siya. Tapos yung dalawang orange, yun yung nilagay ko sa positive. Para yung kuryente nitong puti, yung dalawang puti, ay magre-reverse yung kuryente. Yung isa maging positive, yung isa negative. Basta yung kuryente niya magre-reverse. Ayan. Tinaob ko lang kasi malakas masyado pag gano'n eh.
Paalala lang sa mga hindi pa masyadong marunong lang to, yung video na to.